Hala, nakakagulat naman, nagkatotoo na mga kababayan. Bea, Chris at Melissa nasa barangay, may reklamo nga ba sila at bakit napunta sila doon? Nagkataon din na andoon pa ang magulang nila, nanay at tatay kasama din. Hala, nakakagulat naman, nagkatotoo na mga kababayan. Bea, Chris at Melissa nasa barangay, may reklamo nga ba sila at bakit napunta sila doon? Nagkataon din na andoon pa ang magulang nila, nanay at tatay kasama din. Ano nga ba ang pinag-uusapan? Ito ang gagawa natin ng reaction, mga kababayan. Pero bago ko umpisahan ay isa munang pagbati sa lahat ng mga viewers at supporters na nakasuporta at nakasubaybay sa aking YouTube channel. At bago yan ay nais ko munang makiusap muli na sana'y huwag kalimutang i-like ang video na ito. At patapusin nyo muna at panoorin ang kabuuhan para inyong malalaman ang nilalaman nito. At please suportahan din po natin ang channel ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Yes po mga Kalingap, ito ay isang good news, dahil nga sa isang balita at isang pagbabago na mangyayari. At pwede rin itong magiging totoo, dahil nga ang tatlo ay balak na pumunta sa barangay at malamang kasama dito ang kanilang tatay at nanay. Dahil nga sa nagbago na kasi ang isip ng may-ari ng lupa na kanilang tinitirhan. At plano kasi talaga nito ay paaalisin at palilipatin na sila sa lalong madaling panahon. Pero sa ngayon kasi ay wala pa silang nakikitang lupa na maaaring bilhin ng Kalingap na pinamumunuan ni Kalingap Rab. Sa kasalukuyan kasi ay naghahanap pa rin talaga sila ng lupa at kung saan-saan na sila nakarating. Ang una kasi nilang nakita na lupa na sana yun na ang bibilhin nila ay umaayaw na ang nagbebenta nito. Dahil dito, mahihirapan talaga ang Tres Marias, at baka lalo pang magdoble at ma-stress pa sila. Kaya nagdesisyon na lang sila na lilipat na lang, pero kung hindi man papayag ang may-ari na may palugit kung hanggang kailan sila magstay o pamamalagi, ay baka makikiusap na lang talaga sila. At kapag di napapayag ang may-ari ay mapipilitan talaga silang sabihin ito kay Kalingap Rab. Willing naman kasi dito si Kalingap Rab na tulungan sila.
Para pansamantala muna silang maninirahan sa pwede sila at komportable ito. Pero may balita kasi na sa barangay sila pupunta, bakit ano kaya ang gagawin nila doon? May iba pa ba silang sadya, bukod sa magpapatulong para matagal pa ang stay nila sa dati nitong bahay? Maganda kasi na ilalapit muna nila ito sa barangay, para malinaw ang lahat at kampante pa sila na hindi pa sila pwedeng paaalisin. Pero mga kalingap, buong akala natin na yun ang pakay nila, pero hindi pala, dahil kasama kasi nila dito ay si Kuya Kokoy. Si Kuya Kokoy kasi ang susi kung saan makakabili ng murang lupa. At bakit ko ba ito nasabi na good news? Dahil nasa barangay kasi sila, ito ay isang good news mga kababayan, dahil doon ay mataong lugar. Almost malapit na rin sa school o paaralan, sa Makatwid. Pwede talaga sila dito, ang tinutukoy ko dito mga kababayan, ay malapit pala sa barangay ang lupa na balak na bibilhin ng Kalingap. Kaya masasabi ko talaga na good news ito, sa ganitong sitwasyon kasi ay ating mararamdaman na mabago na talaga ang katangian na meron itong Tres Marias. Una ko nang sinabi na maganda doon at mataong lugar. Bukod kasi sa malapit lang sa barangay, ay andoon din malamang ang palengke, transportation at paaralan, kumbaga, hindi na sila mahirapan sa darating na pasukan. At ang pinakaimportante dito ay ang mahinang ang kakayahan nila para sa tinatawag na socialization. At ito kasi ay talagang plano din ni Kalingap Rab. Kahit sa live niya kagabi, ay sinabi nito na ganun pa man ang nangyari at sobra pa rin ang pagkamahiyain nila, ay gagawin niya lahat magbago lang at matulungan talaga niya ito. Ito ay video na nagpapatunay na nasa barangay at malapit na sila doon titira. At sana kayo mga kalingap ay magbigay rin kayo ng opinyon nyo patungkol dito. Bago ko tapusin ay isang mapagpalang araw mga kalingap, lalo na sa ating ama na si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Kalingap, maraming salamat.
Halimbawa, isa lang ang kukunin nating lote, pwede yun na bibilhin natin yung isa. Pero yun, nasa ang kuan, malapit lang sa school. Kung mag-ieskwela sila, siguro mga 50 meters school na.
Sentro. Malapit lang.
Halos tabi lang ng school yun. Kaya kung sila mag-ieskwela, pabor yun, makakapabor yun. Yan ang kuan dun. Barangay nga lang daw. Barangay nga lang yung bibilhan. Nandun sa barangay pabrika. Pero okay naman at nasa karamihan ng tao naman. Yan bang, halimbawa ito, housing na maraming tao. Nandun naman, para makipaghalubilo naman sila dun sa maraming tao, hindi yung sa kabundukan. Ganun yun.
Kaya mas maganda pa nga yun kaysa dun sa una nating pinuntahan na umayaw. Dahil dun medyo malayo-layo kaunti dun sa mga tao, samantalang yun talagang kalapit nila yung mga tao para mawala na yung hiya-hiya nila, yung mga ganun ba na diskarte.
Sige kuya. Salamat at may update tayo ngayon sa lupa ng mga mahihiyaing dalaga.
Oo. Oo.
At sabi nga ni Boss Rob, minamadali niya yung lupa. Kaso nga lang, yun nga, di natin alam kung makakakuha ba tayo agad-agad. Pero meron naman pala. Ayan guys, dito kami sa kabundukan ng ano, wala nang katao-tao dito. Oh.
Oo.
Ano yan, mga kubo na yan, yung mga
Mga kubo-kubo lang yan ng mga may kwan dito. Halimbawa, yung may nyugan dun sa malayo, medyo may uuwian silang malapit dito sa kalsada. Yan naman, kuprahan naman yan.
ito kuya, mga binibenta baga ito?
Oo, may mga nagbebenta rin dito ng mga lupa na ganyan.
Mm.
Ano?
Mura pa yata ang lupa dito, no?
Ay, oo.
Kaso nga lang, malayo ka sa kabihasnan.
Mm. Pero malapit na itong magkaroon ng highway. Kasi kaputol na ito ng highway dyan. Dati noon, nung ako siguro mga inaabot ng ang edad ko ay mga 12 anyos. Pag kami pumupunta dito, kabundukan talaga ito, ang kahoy dito. Madilim ang ilalim nito sa lahat ng kahoy. Wala namang nyuga na ganito. Puro kahoy talaga ito noon. Makikita mo ang mga ibon dito, yung mga kalaw, napakaraming kalaw, yung mga balyawit, yung mga pambundok talagang ibon. Baboy ramo, may usa pa nga dito noon, unggoy. Yung ngayon wala na at mga nyuga na baga, makikita mo mga nyuga na.
Ngayon wala na.
Eh samantalang noon talagang ang mga kahoy dito sunod-sunod. Halimbawa, yung malaki, kahit apat tayong magkakayakap na ganyan sa laki ng puno nun. Ganyan, dami niyan, talay-talay. Sumunod na naman yung medyo maliit-liit doon. Sumunod, medyo maliit-liit. Sumunod hanggang gangga puno ng nyug. Sumunod, yung mga katawan na lang ng tao. Parang ang yung mga palay na pinagtatalok na gano'n.